Sharon Cuneta, ipinagluluksa ang pagkamatay ng alagang baboy. Alamin sa Showbiz Spotlight ni Anton.
Our hearts are crying. Ito ang bahagi ng caption ng post ni Sharon Cuneta dahil sa pagkamatay ng kanyang alagang baboy. Sa kanyang Instagram account, ipinost ng megastar ang picture ng kanilang alagang baboy na pinangalanan niyang Bacon na binawian ng buhay. Sa kanyang caption, nakalagay dito ang mga katagang, "Our hearts are crying. Our favorite pig in our farm, our Bacon suddenly passed away." Sinabi pa nito na bigla na lamang hindi gumising si Bacon matapos na hindi kumain ng ilang araw. Dagdag na caption pa nito, "We love you, our baby girl." Malaki umano ang pasasalamat niya sa pagmamahal at kaligayahang naibigay nito sa kanila, kabilang na sa mga farm friends nito na mga aso. Nakakatuwa umano si Bacon dahil sa sobrang close nito sa mga aso nila sa farm, kung kaya't natuto na rin itong tumahol na parang aso. thirteen years old na raw si Bacon at lagi nila itong maaalala. At yan aking balitang showbiz para sa pila may todong lakas, D W I Z. Ako si Anton, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.